Matapos ang masalimuot na karanasan sa nagdaan niyang relasyon, natagpuan na sa wakas ng model social media influencer na si Pau Fajardo ang lalaking pag-aalayan niya ng kanyang panghabang buhay. Ito ay sa piling ng non-showbiz husband na si P J Reblora. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa kasal nina Pau Fajardo at P J Reblora. The Engagement. Bukas na aklat sa publiko ang naging pakikipagsapalaran ni Pau sa pag-ibig. Hindi ito madali at pinaglaanan ng panahon upang tuluyang maghilom ang sugat. Nasaksihan ng marami kung paano nawasak ang kanyang puso sa pag-aakalang forever sa kanyang ex-fiancé, ang P B A player na si Scottie Thompson ng Barangay Ginebra. Matatandaan na sa bisperas ng bagong taon ng twenty twenty-one, isang magandang balita ang sumalubong kay Pau. Ito na nag-propose sa kanya si Scottie. Subalit ang kasiyahang naramdaman ni Pau ay agad napalitan ng pasakit. Laking gulat ng marami nang mapabalitang ikinasal na si Scottie sa isang stewardess na si Jinky Serrano noong June twenty twenty-one. Sa isang statement noon ay inako ni Scottie na siya ang may kasalanan sa paghihiwalay nila ni Pau. Pero hindi nila sinabi kung ano talaga ang dahilan ng pagwawakas ng walong taon nilang relasyon. Kasunod nito ay ang unti-unting pag-move on ni Pau. Sa kabila ng sakit na pinagdaanan, bagamat ayaw niyang madaliin ang mga bagay-bagay, hindi niya sinasara ang posibilidad na magmahal muli at bukas sa pagsasabing maghihintay siya sa tamang panahon para rito. Hindi naman nabigo si Pau dahil dumating sa buhay niya ang pinapanalangin na kanyang The One. Taong twenty twenty-three, nang isapubliko niya ang makulay na lagay ng kanyang buhay pag-ibig sa pagpapakilala kay P J bilang kanyang nobyo na siyang ikinatuwa ng kanilang mga taga-subaybay. Bagamat naroon ang tila pagiging pribado sa kanilang relasyon, mababaka sa ilang social media post ni Pau ang kasiyahan na kasama si P J. Patunay nga riyan ang kanilang mga date nights at pagta-travel sa loob at labas ng bansa. Sa natagpuang pagmamahal kay P J, masasabing worth it ang lahat ng sakit na naranasan ni Pau. Tunay na nalampasan na niya ito at nagsisimula ng isang bago at kapanapanabik na yugto ng kanyang buhay. Sa pagsisimula ng taon noong January one, twenty twenty-five, masayang isinapubliko ni Pau ang engagement nila ni P J. Sa kanyang social media account, ibinahagi niya ang mga larawan nilang magkasama ni P J. Ipinakita rin ni Pau ng buong pride ang kanyang kamanghamanghang diamond engagement ring habang nagpapalitan ng isang matamis na halik sa background. Inilarawan ni Pau ang sandaling yon bilang pinakamagandang araw ng twenty twenty-four. Base sa kanyang Instagram post noon pang July two, twenty twenty-four, lumuhod sa kanyang harapan si P J para hingin ang kanyang kamay nang nagbakasyon siya sa Valley of Fire State Park sa Nevada, U S A. Mababasa sa caption ni Pau, kalakip ang mga litratong kuha sa naganap ng engagement.
The best day of twenty twenty-four, seven two twenty-four. Thank you for showing me and your family what true love looks like at Papa J. Agad itong nireplyan ni P J ng at Pau Fajardo, you're always welcome my baba. I love you. Katulad ng inaasahan, inulan ng congratulatory messages ang post na ito ni Pau. Marami sa kanyang fans ang nagpaabot ng tuwa sa muli niyang pagkaka-engage. Anila, deserve nga raw ni Pau na makatagpo ng lalaking susuklian ang kanyang pagmamahal. Tutupad sa pangako at umaasang si P J na nga ito. Maging sina Dani Barretto at R R Enriquez ay hindi rin pinalampas na batiin si Pau sa panibagong chapter na kanyang lalakbayin. The Wedding. Sa tinakbo ng relasyon nina Pau at P J, walang duda ang malalim na koneksyon at pagmamahal nila sa isa't isa. Sa katunayan, mahigit isang linggo matapos na inanunsyo sa publiko ang kanilang engagement, sinisimulan na ng dalawa ang kanilang road to forever sa pagharap sa altar. Sa Instagram post ni Pau nitong January eleven, masaya niyang ibinahagi na siya ay ganap ng Missus Reblora. Sa isang romantic reel, makikita sina P J at Pau nakasuot ng wedding attires at nagpalitan ng matamis na halik. Ang kilig na video ay kuha sa Los Angeles County Museum of Art. Kalakip ng bride and ring emojis ang caption ni Pau na "A forever kind of love from Miss Fajardo to Missus Reblora." Agad naman itong tinugunan ni P J na nakakilig na mensaheng "The sweetest I do." Sina Pau at P J ay nagpalitan ng kanilang mga wedding vows sa isang intimate ceremony na dinaluhan ng mga taong malalapit sa kanilang mga puso. Ilang sandali matapos i-post ang anunsyo, nag-share si Pau sa Instagram stories ng ilang mga tagpo sa naganap na seremonya. Makikita sa mga larawan ang groom na maayos at poging datingan sa kanyang puting suit. Sa kabilang banda, ang bride ay napakagandang tingnan sa kanyang simple ngunit kahanga-hangang wedding dress. Ang bawat detalye ng kanilang kasuotan ay nagpapakita ng kanilang kasiyahan at pagmamahal sa isa't isa sa kanilang espesyal na araw. Katulad ng engagement announcement, ang wedding announcement ni Pau ay nakakuha ng positibong komento. Maraming netizens ang nagpaabot ng labis sa kagalakan dahil sa wakas ay natagpuan na ni Pau ang kanyang forever. Kabilang nga si Dani Barretto sa muling bumati kina Pau at P J. Matapos inanunsyo ang kasal, nagsilabasa naman sa social media ang ilang mga glimpses ng bridal shower ni Pau. Habang suot ang isang sash na may nakasulat na bride-to-be, nagsaya si Pau kasama kanyang female loved ones. Samantala, walang binanggit sina Pau at P J kung ang binahagi nilang mga tagpo sa kasal ng araw na yon ay ang aktwal na petsa ng kanilang kasal.